Guys, panibagong araw na naman. Welcome sa Nels T V. Paki-follow, like, and share. So guys, andito kami ngayon sa baba ng aking anak at siya ay naglalaro. Tingnan nyo naman, sobrang ganda ng araw ngayon. Medyo mainit pero hindi naman ganun kainit kasi nga medyo pa end na ng summer. So nandito pa rin kami sa Calatrava. Sobrang ganda dito guys. Tingnan nyo naman yung flowers, yung green grasses. Ayan, yung anak ko nag-enjoy so sobra sa kanyang paglalaro kahit siya lang mag-isa dito. Sobrang ganda dito guys. As in, as in sobrang ganda. Simpleng buhay, simpleng pamumuhay, walang stress. Ayan, tingnan nyo naman. At lahat dito, hindi ka mahihirapan kasi ayan, kumain kami ng langka, kumain kami ng buko, kumain kami ng saging, at iba't iba pa. So, hindi ka na mahirapan as long as masipag ka lang magtanim. Hindi, hindi ka po dito mahirapan sa probinsya. So guys, ayan na siya, ang aking anak. Gustong-gusto ng anak ko dito kasi nga marami siyang pwedeng pasyalan. Kita nyo naman, bantayanan lang yung aking anak kasi nga, syempre ang aksidente hindi mo pwedeng uh, maliitin lang or hindi natin alam yung accidents. Kaya kailangan twenty-four seven tayo nakaalalay or uh, binabantayan ang ating mga anak para hindi masaktan. Ayan guys, ito na naman. Kumakain kami ngayon ng buko. Dito sa probinsya, yan, fresh po yan. ten pieces na buko. Ayan, pamangkin niya ng asawa ko. So guys, ayan, pamangkin niya yan. Kumuha kami ng buko, fresh from the trees. Ayan, sobrang sarap niyan guys. Gagawin namin buko salad. Ayan yung mga kaibigan ng aking asawa, mga kamag-anak niya yon. Kainuman niya kahapon. So guys, ayan, ito, sobrang sarap. Ayan, oy, nako. Mahal kaya ang buko di, uh, dito, dito, libre lang kapag may tanim ka. Pero kapag pagdating na sa mga cities, nasa thirty to forty-five ang isa niyan. Can you imagine kung yung sampu, more than ten yung aming kinuha sa puno? Ayan, kung let's say kung more than ten, tapos sa uh, forty-five. O, di ba? Grabe, mahal. Kung thirty naman, o see, or thirty-five, sobrang mahal, di ba? So guys, dito sa probinsya, basta masipag ka lang magtanim or whatever, ayan, hindi hindi ka mahihirapan or magugutuman kasi nga marami ka ng mga tanim at kapag lumaki na sila, syempre kukuha ka na lang sa backyard. Ganito ang kagandahan dito sa probinsya. Hindi katulad sa atin sa city na lahat babayaran mo, bahay, tubig, kuryente, at mga pagkain. So, yan. Marami pang iba, no? So, sobrang mahal sa cities. Pero okay lang naman. Wala na, wala namang masama kung talagang para ka sa cities, kung malaki naman ang income natin. Wala namang masama dun, guys. So, ayan na, guys. So, tapos na lang Buksan lahat ng buko. Ayan, ilibot ko kayo dito sa paligid ulit. So yan, may init na. Kahapon kasi umulan. So ngayon naman, time para maglafang ng mga bukos. Buko, ayan, yung manok. Kik, kik, kik. <laughs> So guys, ayan yung mga kamag-anak ng aking asawa. Yan sila. Binubuksan nila at kinakayod nila yung buko para ilagay sa pitchel, sa pitcher or whatever. Ayan guys, ang aking love love. So yan. So ito na yan guys. Malapit na matapos. Lalagyan namin yan ng pampasarap para mas lalong sumarap ang buko. Ayan na guys. Ayan, may tatlong but may tatlong bote pa. Yan yung ini uminom kasi, nag-inuman kasi sila, sila dito kahapon or kagabi. Kasi birthday na nanay ng asawa ko. So, yan guys. Yan, kapatid yan ng asawa ko. So guys, ayan na. Malapit na matapos. Samahan nyo kami guys. Sana hindi kayo magutom dyan habang kayo ay nanonood. Sobrang sarap dito sa probinsya guys. Ako na nagsasabi sa inyo. Basta marami lang kayong tanim ng gulay. At saka yung ang tubig po dito, sobrang hindi, sobrang maganda, malinis. At saka libre lang ang tubig dito. Hindi mo kailangan magbayad. Kasi meron dito sariling daluyan ng tubig from the ilalim ng lupa talaga. Guys, sobrang sobrang less yung expenses dito sa pamumuhay kapag nandito ka sa probinsya. So, nandito kami sa Calatrava. Ayan, yung nasa ilalim guys, yung mga kahoy, yan yung pangluto. So, sabi ko nga sa inyo, basta dito sa probinsya, masipag ka lang, hindi ka magugutuman. Kasi lahat dito pwede maging libre, basta marunong ka lang magtanim ng mga gulay at mga ahoy para meron kang pang gatong or whatever. So guys, ayan na, malapit na. Lalagyan namin yan ng ice. Nakita niyo yung ice? Ayan, lalagyan namin ng ice and kondensada. So guys, kain tayo! Ayan. Malapit na tayo guys. Malapit na tayong mag tapos kumain. So yun lang guys for today. Wala na akong masabi dito sa video na to. Ayan. Ayan yung kumuha doon sa buko. Kasi sobrang baba lang ng buko na kinuhanan niya guys. Kaya kahit na medyo bata, hindi naman delikado. Kasi nga po, mababa lang yung mga buko dito. Kaya ayan, kumuha siya dyan. Siya ang kumuha ng buko para magkaroon tayo ng buko na masarap. So guys, ayan, ewan ko, dito kasi sa probinsya nilalagyan nila ng Skyflakes yung buko salad. Ayan guys, Skyflakes. Pero ang anak ko gusto niya <laughs> ng Skyflakes. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta lagi sa aking account guys. Huwag na huwag niyong kalimutan na i-follow, like at i-share ang aking uh, ang aking account na ito para sa iba't iba pang videos o karanasan ko dito sa aking buhay at dito sa probinsya. So yan. So yan guys, tapos na at handa na tayong kumain. So guys, ayan na, tapos na guys. So tapos na at kakain na tayo. Sarap. Di na ako makahintay pag di na ako, di na ako makahintay kumain guys. Ayan guys. <laughs> Oh my God. <laughs> Sobrang sarap, ang sobrang sarap, ang sobrang sarap. So yan na guys. Thank you so much. Bye!